May mga ilan sa atin ha, yung kilay is life at isa na po ako dyan. Parang uh, makeup is life din. Yung mga gusto pong i-achieve yung woke up like this, ito na ha. Or yung mga bagong gising look, oh, alam mo kahit pawisan ka, nagsiswimming ka, ay blooming at mukhang naka-makeup ka pa rin.
Tama ka dyan, Meiji, ha? Kaya naman dahil dyan ay nauuso na rin ngayon yung tinatawag natin na permanent makeup or tattoo makeup. At para pag-usapan kung ano-ano nga dapat ang mga dapat natin malaman tungkol dito, ay makakasama natin ngayon ang tattoo makeup specialist na si Edwin Lisa. Magandang umaga and welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas, Edwin.
Um, good morning, uh, Rise and Shine. Morning,
Ayan, good morning oh.
Ayan.
Ano, ano ba yung parts ng ah, mukha natin na ah, nilalagyan natin ng tattoo makeup? Kasi ngayon ang dami na, no?
Ah, yeah. Mm. Well, usually ito yung mga kung ano yung mga ano, kinukulayan every morning, no? I
Mhm.
Mhm.
start with eyebrows, lips, eyeliner. So yun yung laging uh, i-enhance natin every morning. Uh, even yung mga guys, ganun na rin yung ginagawa ngayon.
Mhm. Oo nga, pati mga
Yeah.
Mm.
Yeah.
guys.
Oo, pero syempre dun sa mga nabanggit niyong parts sa mukha, ng mukha na nilalagyan natin ito, no? So, what do you think yung mga appropriate and paano natin mailalagay itong mga klase ng mga tattoo na ito? Kasi ah, usually kapag tattoo, sinabi natin parang a certain art na ilalagay natin dito sa likod ng tenga.
Mm.
Oo.
Pero ngayon kasi nauuso na rin pala pati yun sa lips.
Beauty na, well, oo.
Oo. Tell us more.
Oo, eto na ya ito enhancement na 'to, 'no. So ginagawa ito through ano ano, yung mga, ah, kailangan maghanap tayo ng mga professional artist for the
Okay. Mhm.
Mhm.
permanent makeup artist.
Matagal ba yung paglalagay nito?
So usually ang process is, ah, nagla-last ng one and a half up to two hours.
Ah, okay. One session lang.
Ah, sometimes kailangan repeat natin just in case na, ah, the client na needs more color, nag-request pa siya.
Oh.
Oo.
Ayun.
Sometimes kasi may fading din, eh, 'no.
Oo, so usually 'no, ah, kilay, so nakita ko kanina lips, ano pa yung ginagawa ninyo?
Yes.
Ano pang parts usually ng mukha? Ang nilalagyan niyo ng tattoo?
Ah, eyeliner also and oo, ah, now meron din kasing ano, eh, na tinatawag na ano, eh, ah, scalp pigmentation.
Eyeliner. Ah, ito yung sa sa buhok?
Like 'pag ano oo, yung s oo, kapag ano, ah, receding ng hair and thinning hair, ah, yun na rin yung
Ayun din.
Hmm.
help na rin namin yun sa mga
Parang mina-microblade mo na yung bandang sa noo, tama ba?
Um, yeah, mostly yung pinaka-effective yung S M P na tinatawag or scalp pigmentation, yung coloring ng
Hmm.
Ayun.
part ng hair na receding, like hairline, yung mga
Oo.
Okey.
separation ng hair for the girls, yun yung ginagawa natin.
Oo. Uy, alam mo nakakatuwa, ah, kasi before parang 'di ba may mga tattoo na pero naggi-green sila.
Okey.
So 'pag maki makikita natin yung mga tita or mga matatanda na medyo nag-green na, pero ito iba yung technology 'no.
Mm.
Paano ba 'to, ah, mine-maintain?
Mm. Right, oo, yeah.
For example 'yan sa eyebrows.
Oo, right, yung sinasabi ko kanina, yun yung traditional, 'no?
Oo.
So this time kasi nag nagkaroon ng development yung
Mhm.
Oo.
technology na tinatawag na ano na lang, semi-permanent ng promise namin ay good for one to two years para hindi magkaroon ng discoloration over time.
Oo.
Ah, yes.
Okay, so there will be chance na magkakaroon pa ng discoloration afterwards ito?
Ah, usually ang discoloration naman ay yung something gray na lang dahil siguro doon sa ah, presence ng oils, ng acidity ng skin ng, ng tao.
Mm-hmm. Ayun, isa yun.
Yeah, but
Mhm.
Okay.
never na na-experience yung discoloration na green, blue, or violet. Yun yung mga na-experience ng mga old na eh,
Oo.
Dati.
dati. Ah,
Dati, oo.
Oo. So,
kasi yung pigments noon, eh, kung ano yung ginagamit sa body, yun na rin ginagamit sa eyebrows before.
Mm.
although may mga ilan tayo na mention about this, what could be other the uh, what are what could be the pros and cons of having this tattoo makeup?
Well, yung, yung pros naman, you know, eh, ito yung ano, eh, ah, enhancement. Yun yung primary purpose ng permanent makeup.
Okay. Mm-hmm.
Mhm.
Pero yung naman, yung cons naman, eh, ah, kasi nakaki-, nakatagpo tayo ng ano, ng artist na gumawa sa atin
Mm-hmm.
Mhm.
na yung, ah, gamit or yung pigments ay hindi quality, like ng mga hybrid na pigments.
Okay.
Na?
Mhm.
So, doon nagkakaroon pa rin ng discoloration because, ah, yun nga, low quality yung nagamit na pigments. Like para mas may, ano, may pagka-tattoo pa rin base.
Mm. So naka yung naka-base din siya sa quality dapat na
Right. Mm-mm.
Oo.
Mm-mm.
ginagamit, oo. So we also heard na hindi advisable magpa-cheek or ano, blush tattoo dito sa Pilipinas. Ano pong reason nito?
Right, kasi ano eh, ah, tropical country tayo.
Okay.
So, sometimes malamig, sometimes mainit, but more on ano eh, mainit lagi sa Pilipinas.
Mhm. Oo.
So, yung nagiging effect nun, nagiging ano lang siya eh, ah, possible maging melasma or mag-, maging freckles.
Hmm.
So, so for me, not advisable yung ano, yung, ah, ah, blush on na tinatawag nila.
Mm. Mm, mm.
Ah,
Ano usually yung price or magkano usually yung babayaran ng isang gustong magpa-lip tattoo, magpa- magkaroon ng tattoo dito sa eyebrows, sa eyeliner?
Mm.
Ah, right now, yung pricing kasi varies doon sa kung ano yung, ah, quality ng, quality ng mga gamit ng artist, eh, depende dun sa, ah, education din ng artist kung gaano
Okay.
Mhm.
katagal na kanyang experience. So, ah, mostly nagre-range yan ng ano, ng pag matagal na, like us, kami yung mga pioneer in the Philippines, nagre-range kami ng, ng twenty to thirty thousand.
Okay.
So right now, pag medyo beginner ka pa lang, meron dyan mga three thousand or five thousand.
Okay. Nako. Pero ingat pa rin kasi doon sa mga gamit na ginagamit, di ba?
Ah, yes, so
Oo.
Mhm.
ingat pa rin kasi, ah, lalo na yung ano, eh, yung education nila and yung, yung artistry, of course,
Mm.
Hmm.
kailangan yun. Kasi art yung ating binibigay sa mga, ah, kliyente.
Mm.
Mhm. O meron ka na lang bang, ah, advice o message sa ating mga ka-R S P na nagpaplano po na pa for sure yung ba kumbaga pinag-iisipan nila, "Itutuloy ko ba talaga 'tong, ah, pagta-tattoo, magpapa-tattoo sa face?" Ano pong, ah, message or advice ninyo?
Oo, yes, kasi medyo matagal ano no, pag-aralan, nag-iisip ng tayo ng sam-, hindi lang sampung beses kung tayo ba talaga ay magpapa-eyebrows, magpapalagay tayo ng color sa lips, no?
Mhm.
So advice ko lang sa kanila, eh, piliin natin ng maigi kung sino talaga yung ating artist. No?
Mhm.
Sino dapat yung ating puntahan, dapat legit talaga na sila yung nag-aral. At siyempre, yung check pa rin na nila yung clinic kung, ah, Binibigay ba talaga yung proper sanitation. So dapat
Okay.
Mhm.
pinapatupad yun sa mga clinics.
Alright. On that note, maraming salamat, Edwin, Lisa, sa pagsama sa amin and for sharing us your knowledge pagdating sa tattoo makeup. Again, thank you, Edwin, and stay safe.
Thank you.
Thank you.
Alright.